Barangay na kita, halika rito.
Lumabas ka.
Hindi ko naman ano, akalain na ano.
Punta tayo ng barangay. Dali mo.
Ano, boss, hindi na maulit.
Hindi.
Ano eh.
Ah, wala ka nang mas
Tagal naman ang kausap ko na ito. Paano ako makakauwi ng bahay na ito? Ay, ito na. Sabi na eh.
Hello.
Ah, hello. Oh, eto, nandito lang ako. Hindi mo ako maalis dito sa ano eh. Ano to, 200 square meter to. Eh, okay na ba sa'yo?
Titingnan ko muna.
Okay. Oh, sige, deal tayo.
Okay.
Okay, hintayin kita rito. Ah. Nandito ako sa, ano, kung saan yung area yung binigay ko sa yung exact location, ha?
Sige.
Okay, sige.
Dito na lang kami sa labas.
Wala te, kailangan eh. Ano, benta ko na to. Alis na ako rito, ayoko na eh.
Ay, kanina pa tayo paikot-ikot dito, mahal.
Ang tagal eh. Ikot-ikot tayo dito. Eh.
Tagal na natin. Magtatanong tayo, no?
Legit ba yun? Baka mamaya may scam tayo ha.
Tingnan nga natin yung lupa kung maganda eh.
Tagal naman nung kausap. Sabi dito kami kita.
Pwede magtanong?
Ay, ano?
Ikaw ba si Aguimat yung kausap ko?
Ay, yes po, ako po yun. Ay, kayo po ba yung bibili ng ano?
Titingnan. Oo, titingnan ko.
Ay, tama-tama ma'am, ito na po. Ay, kasi hinarangan ko na po ng mga ano eh, ng ano, para ano eh, makita niyo yung loob.
Legit ba yan? Totoo ba yan?
Ay, legit to. Oo, eh, sa ano ko ito eh.
Baka naman pag nag-down ako, biglang ano ah, magka...
Ay, eh, ito lang po kasi yung pinamana sa akin ng mga ano ko, pamilya ko.
Okay, sige.
Ito.
Pwede ko makita?
Ay, wala akong problema ma'am.
Halika na, mahal.
Napakaluwag ho dito ma'am. Ay, walang problema ma'am. Kung magtatayo kayo ng swimming pool do dito, maluwag oh.
Saan?
Maluwag yung area. Tsaka dito, yung ano, meron pa kayong mga itatayo do rito. Okay na ho sa inyo to.
Nagpaplano kami.
Ayun, napaka
Okay din Mahal ano?
Oh, maganda naman to.
tama-tama, eh, natsyempohan niyo ho ko. Siyempre, eh, pinamana ko kasi sa ano pamilya ko to eh. Siyempre, hindi ko naman na maluwag ho yan, ma'am.
Sobrang laki ah. 200.
Eh, kung yun lang ho itatayo nyo, eh, okay na ho dito. Kasya na ho kayo.
Dito?
200 square meter, napakaluwag ho niyan.
Eh di maganda pala, pwede na ako magbigay sa inyo dito.
Ay, oh, down payment to. Alam niyo naman sa mga ganyang bentahan, kailangan may down payment kayo. Tsaka, ano, actually, kahit mga, ano na lang ho yan, 120 million.
Magkano naman? Ganda ah. 100.
Mahal. Teka lang, mahal. Yung titulo, nasaan yung titulo?
Napakalaki. Oo.
Ay, sa titulo wala naman ng problema eh. Madali naman.
Hindi, magda-down muna tayo.
Ayaw niyo ho ba talaga? Ayaw niyo?
Hindi
Hindi, gusto ko kaya lang
Oh, yun na nga ho eh.
naman sa ayaw.
magda-down muna kami ng kalahati.
Eh, sigurista kasi itong kasama niyo eh. Parang walang tiwala eh.
Eh, syempre, asawa ko galing sa ibang bansa yun eh.
Ano ba yan? Chinese o ano?
In Chinese.
Chinese ako eh.
Oo nga eh. Ano, okay na ho ba sa inyo to?
Sige, pwede namin lumibot pa dun sa likod.
Eh, kayo na ho bahala.
Ang ganda.
Eh, siyempre.
Teka lang, teka lang, teka lang. Ang taong tao dito. Ano meron?
Bakit ano? Ano? Pare, ano eh?
Sino ka?
Sino ba to? Sino naman yung pre?
Eh, ano, yung...
Di ba alam ako may may-ari nito?
Ikaw po ba?
Oo! Sino ka?
Eh, kasi ito eh.
Hindi kasi ako yung kausap niyo, ma'am eh. Kasi, ano may-ari? Ako yung ano nito eh. Yung...
Ikaw talagang may-ari nito o siya? Sino ba sa inyo dalawa?
Eh, matagal na ako.
Ayan, eto ang tenant ko, ayun!
Saan?
Yeah.
Ano yan, boss?
Sino to?
Sino yan? Sino to? Sino to?
Scammer ata ito eh.
Si Agimat. Yung ano yan dito, kasama ko dito, patol.
Ah, hindi ko kilala yun eh.
Hindi mo alam ko.
Hindi. Sino ba to?
Kararating lang kasi ng ano eh. Ba't ano ba nangyari?
Sabi ko sa'yo, mahal eh.
Ano ba nangyari?
Eh, ano, sir, ano eh.
Eh kasi, siya kausap ko siya na magbebenta niya raw to.
Eh,
Ang ganda nga, ang laki eh.
Ano na to?
patay tayo, ano eh.
Paano nakapasok yan dito?
Talaga?
Hindi ko alam eh.
Scammer yan.
Ma'am, actually, ano
Ito
Ito na sa'yo, mahal.
eh.
yung tenant ko.
Ano? Namimera ka?
Boss, di ko alam kasi, boss. Pero,
Boss, ano ba, pasensya na eh. Ano eh.
Alam ko kilala to.
tay tayo sa'yo.
Gusto
Kausap ko.
Baka may scam kayo niyan. Hindi ko kilala yan.
ano eh, gusto,
Ito ang tunay ko ang dalawang tenant. Itong dalawa.
Hindi, boss. Ano, bisita ko kasi to eh.
Ah, sino ba yan? Ba't nagpapanggap na siya yung boss?
Oo eh.
ano eh, boss, gusto ko sa ano.
Tay tayo sa'yo. Sinisira mo yung ano oh.
Tayo yan.
Hindi naman eh, pinabantay ko naman ng mabuti eh. Siyempre, boring na kasi ako, boss.
Anong ginagawa mo? Binebenta mo to?
Gusto ko na umuwi ng probinsya namin eh. Ano eh, kaya,
Nabuboring ka, tapos nandadamay ka ng tao ng iba.
eh, sila
Magtrabaho ka ng tama.
Paano
Huwag ka maloko.
Sorry po, ma'am.
naman kung nagbigay kami ng pera sa iyo, paano naman kami? Nasa ang kasulatan na may pera?
ayo.
Ah.
May pera kami bibigyan sa tapos nasaan ang lupa? Eto nga lang kami.
Eh, pasensya na ho eh, hindi ko na makakalain na
Kung kailangan mo ng pera, pwede ka naman magsabi sa kanila, hindi yung gagamitin mo yung lupa ng ibang tao para lang makaalis ka dito.
eh, ako lang ho kasi yung bantay, hindi ko naman alam na mayroon, nandito yung may-ari. Eh,
Mais ka, mais ka,
Ano ba?
pasensya na ho.
mais ka, mais ka.
Kung gusto mo ng
Pasensya na.
Papahamak ka pa ako dito.
trabaho ko, sabi mo ako, papasok na dito. Ah, so bawal ka manloko, bro.
Eh, ma'am, ano, eh, paano?
Ano?
Eh, sila na, aray ko, ma'am, ano, problema ko eh, ano.
Bro.
Ano? Teka lang!
Eh, malamang suspendido na ako dito, ma'am, di na ako pagbabantayin eh, kasi.
Teka lang! Sususpindihin ka? Iba barangay na kita! Halika rito!
Ay,
Ganun na yan, ganun na yan. Lumabas ka.
ano eh, hindi ko naman ano, akalain na ano eh.
Hindi! Punta tayo ng barangay! Dali mo!
Ma'am, ano, boss, hindi na maulit po eh, ano eh.
Hindi!
Ah, wala ka nang ma-scam.
Paboryo ako talaga.